For today's video mga mare, ito nga pala ang gawain ko nga kahapon. Siyempre mga mare, dahil restday ko nga, kailangan ko nga rin talaga mag-asikaso dito sa aming bahay. Kung sa trabaho mga mare ay may restday nga tayo, pagdating naman dito sa bahay ay hindi nga tayo pwedeng magpahinga. Dahil ito talaga ang gawaing araw-araw nga talaga ginagawa ng mga nanay na tulad ko. Pag ganitong walang pasok talaga ako mga mare, talaga naman tinutuwangan ko naman talaga ang aking asawa sa mga gawain nga dito. Siyempre mga mare, siya na nga ang naglalaba at ako na nga ang bahala dito sa loob ng aming bahay. At nililinis ko na nga rin ang aming kusina dahil sobrang dumi na nga din. Nilapitan pa nga ako dyan ng aking bunso mga mare at mayroon ngang binubulong. Ang sabi ko, pagdating na nga lang pag may sahod na nga si mama. Ang binubulong kasi sa akin ng aking anak mga mare, kung pupunta nga raw kami sa Jollibee, ang sabi ko naman, wag lang muna anak at wala pa nga tayong pera. At pambaon nyo nga lang para bukas dahil may pasok na naman nga kayo. Mabalik na nga tayo dito sa aking ginagawa mga mare. Yan nga, pinupunasan ko na nga ang aming kalan. Dahil nga kinakalawang nga ito pag hindi nga ito pinupunasan. At pagkatapos naman mga mare, syempre yung lababo pagkatapos nga maghugas ay kailangan nga din linisin. At ayan nga mga mare, yung mga sulok-sulok nga at mga gilid ay ginawan ko na nga rin. At syempre mga mare, sinabay ko na nga rin ang paggawa ng yelo para kahit papaano makadagdag nga rin sa mga gastusin dito sa bahay at pambayad nga ng kuryente. Pag mga ganitong araw at restday ko nga mga mare, wala naman talaga akong sinasayang na sandali. Lahat talaga ibinibigay ko dito sa aming bahay. At syempre mga mare, hindi ko na nga rin nagagawa yung makipagkwentuhan nga sa labas. Masilig ko talaga mga mare yun dito sa bahay, nag-aayos. At syempre mga mare, dahil may pinagkakaabalahan nga ako, yung gumagawa nga ako ng aking paninda. Kaya masyado nga akong busy. At ngayon mga mare, ayan nga muna ang aking gagawin at mamaya na nga ako gagawa ng aking paninda. Pagkatapos ko nga gumawa ng yelo mga mare, ito naman nga ang aming namang C R. Syempre mga mare, kailangan din nating linisin. Dahil yung pintuan nga ng aming C R mga mare, nagbatik-batik na nga sa itim. Pag nandito talaga ako mga mare, hindi ko talaga pwedeng hindi magawa nga itong mga gawain ko. Kahit i- gusto ko magpahinga mga mare, nakaka-stress naman na nakikita ko nga na madumi nga ang aming C R, lalo na ang aming lababo. Kaya yan mga mare ay todo kuskus naman talaga ako sa aming pader dahil naninilaw na nga rin at hindi nga nalilinisan ng mga bata. Pag hindi kasi nilinis ang C R mga mare, magkakaroon nga ng itim-itim sa gilid at syempre mga mare, mahirap na nga ito tanggalin pag hindi nga ito nalilinis lagi. Pag restday ko nga lang ito nagagawa mga mare o kaya wala nga kaming pasok. Kaya yan mga mare, sasamantalahin ko pag restday talaga naman. General cleaning talaga ako dito sa aming bahay at sa aming tindahan.
So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!